Maraming tao ang nasaktan at nawala sa mundo dahil lang sa isang makasarili at masamang babae. Ang maganda sanang nasimulan ng mag-asawang Pilipino na sina Mabel at Orlando sa Hawaii ay biglang natapos lang sa wala, dala ng galit, puot at paghihiganti. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Mabel de la Cruz ay isang immigrant sa Hawaii. Kasama ng kanyang mga magulang at kapatid doon na sila tuluyang bumuo ng magandang buhay para sa pamilya. Siya ay nag-asawa ngunit tumagal lang ito ng higit isang taon at naghiwalay kalaunan. Matapos nito ay nakilala niya si Orlando Ganal Sr. na agad niyang naging kasintahan dahil na love at first sight ang isa't isa. Si Orlando ay dati na ring may asawa, si Leticia, at meron din silang anak na babae na si Ronaline. Noong 1974 ay nagpasyang magpakasal ang magkasintahan. Nabiyayaan sila ng isang anak na lalaki na nagngangalang Orlando Jr. o mas tinatawag sa palayaw na Junjun. Naging maayos ang pagsasama ng mag-asawa. Hindi maiiwasan na minsan ay mag-aaway sila na parte naman talaga ng pag-aasawa. Ngunit habang tumatagal ay lalong tumitindi ang pagtatalo ni na Mabel at Orlando. Sa loob ng 19 years nilang pagsasama ay lagi nilang pinag-aawayan ang tungkol sa pera at pagdidisiplina ni Mabel sa kanilang anak. Maraming beses na rin silang naghihiwalay, ngunit nauuwi din sa pagbabalikan dahil sa panunuyo ni Orlando. Si Orlando ay nagtatrabaho bilang isang delivery truck driver ng Young Laundry and Dry Cleaning Shop, habang si Mabel naman ay isang clerk sa Island Insurance Center. Ayon kay Orlando, bagamat may mga pag-aaway sila ni Mabel sa panahon ng kanilang pagsasama, ay maligaya naman sila. Pero nang dumating ang taong 1991, dito na talaga sila nagkaroon ng problema sa kanilang pagsasama. Noong February 15, 1991, nagkaroon siya ng back injuries habang nagtatrabaho. Dahil dito hindi na siya makagalaw ng maayos at hindi na rin makapagtrabaho. Sinubukan niyang makakubra ng workers' compensation sa pinagtatrabahuang kumpanya na kanyang pinagsilbihan ng mahigit 14 years. Pero na-deny ito at wala siyang natanggap kahit na ilang sentimo. Ngayon ay nagdudusa siya sa kanyang sakit at nasira ang kalooban dahil sa kawalan ng trabaho at pera na nagdulot ng paghihirap sa kanyang pamilya. Ito ngayon ang madalas na pag-awayan nila ni Mabel, pera at ang kawalan niya ng trabaho. Ayon kasi kay Orlando, nasira ang budget ng pamilya dahil si Orlando dapat ang sasagot sa lahat ng gastos sa bahay at ang sweldo naman ni Mabel ang mapupunta sa kanilang ipon.
Ngunit hindi lang yon. Nadagdagan pa ang stress ni Orlando dahil panay pa ang banggit at kwento ni Mabel tungkol sa kanyang katrabaho na si David Touchette. Parang walang pakialam at sinasadya ni Mabel na gawin ito. Hindi man lang niya iniisip ang mararamdaman ng kanyang asawa. Laging ibinibida itong lalaki kay Orlando na naging kaklose na raw niya sa trabaho. Kaya naman hindi maiiwasan ni Orlando na magsuspecha at ma-insecure at makaramdam ng galit. Pero sa tuwing tatanungin ni Orlando si Mabel kung may namamagitan sa kanila ni David ay tumatanggi naman ito. Dahil naging bukang bibig ng kanyang asawa si David ay inalam ni Orlando kung sino ito at saan ito nakatira at ang sasakyan na minamaneho nito. Gusto niyang kilalanin ang lalaking ipinagmamalaki lagi ni Mabel. Hanggang isang araw habang bakasyon ng lahat ng tao dahil Memorial Day weekend noon, balak sana ni Orlando na mamasyal at lumabas ng isla. Pero biglang nagbago ang kanyang isip at nagpasyang huwag na lang tumuloy. Kaya't bumalik siya sa bahay at pagdating niya, wala si Mabel doon. Dito na siya kinutuban ng husto at naisip niya na kinatagpo ng asawa niya si David. Agad siyang sumakay sa kanyang kotse at nag-drive patungo sa Kailua sa tinitirhan ni David. At hindi nga siya nagkamali. Nandoon at nakapark sa tapat ng bahay ng kapatid ni David ang kotse ni Mabel. Doon kasi nakikitira si David sa bahay ng kanyang kapatid na lalaki at pamilya nito. Nang umuwi si Mabel kinagabihan, kinumpronta siya ni Orlando at sa kanilang pag-aaway ay biglang inamin ni Mabel na may namamagitan na nga sa kanila at may nangyari na din. Nanlumo si Orlando para siyang binagsakan ng langit at lupa sa narinig. Walang kasing sakit ang kanyang nararamdaman. Pero tahimik lang si Mabel. Wala siyang pakialam kung nasasaktan man si Orlando. Ipinagpatuloy nito ang relasyon kay David at talagang ipinamukha sa kanyang asawa na mahal niya ang kalaguyo. Dagdag pa dito, isinisisi pa si Orlando na siyang may kasalanan kung bakit siya nangaliwa. May isang insidente pa nga nang minsang malasing si Mabel ay tinawagan niya si David sa harap ng asawa at tinanong ang kalaguyo kung mahal siya nito. Nasundan pa ito ng isa pang pangyayari habang sila'y nasa kwarto at magkaulayaw ni Orlando, biglang nagkwento si Mabel sa asawa ng mga ginagawa ng kanyang kalaguyo sa kanya sa kama. Pero sinabi ni Orlando na agad ding humingi ng tawad sa kanya si Mabel na kanya naman ding tinanggap. Kaya lang naulit na naman ang kabaliwan ni Mabel. Habang nasa hotel ang mag-asawa, sinabi na naman ni Mabel sa kanya na sana si David ang kasama niya sa hotel at katalik sa kama sa halip na siya. Dito na nagalit si Orlando ng husto. Sobra na ang pang-iinsulto sa kanyang pagkalalaki at kahit mahal na mahal niya si Mabel ay nag-file na siya ng divorce noong August 12, 1991.
Umalis si Mabel sa kanilang bahay at nakitira sa bahay ng kanyang mga magulang kasama ang kanilang anak na si Junjun. Nag-file din si Orlando ng restraining order laban kay Mabel dahil sa pangungulit at panggugulo nito sa kanya. At pinagbawalan din ng korte na kubrahin ni Mabel ang nalalabi nilang ipon sa bangko. Sinasabing nasa $25,000 daw ang kanilang naipon, ngunit simula na magkaroon ng kalaguyo si Mabel ay nabawasan ito ng $9,000 kung saan ang 3,000 ang nagamit para sa gastusin ng pamilya. Saan kaya napunta ang $6,000 na kung ipapalit sa pera natin ngayon ay aabot sa higit 330,000 pesos. Pero noong 1991, ang $6,000 ay aabot lamang sa 180,000 pesos. Masalimuot na nga ang buhay ng mag-asawa pero pinagulo ito lalo ni Mabel dahil sa kanyang kasamaan. Naalala ko tuloy ang kwento ni Michelle Nyce na nagawang maghanap ng kalaguyo imbis na tulungan ng asawa sa kanilang problemang pinansyal. Kung gusto niyo mapanood ang nangyari sa kanya ay ilalagay ko ang link sa description box. Pumunta naman tayo kay David Touchette, ang lalaking kinahuhumalingan ni Mabel. Si David ay pumunta ng Hawaii galing Syracuse, New York para bisitahin ang kanyang kapatid na si Michael hanggang sa nagpasya na rin siyang tumira doon. Si Michael ay may pamilya na. Dati silang nakatira sa Baltimore ngunit nag-relocate sa Hawaii higit isang taon nang nakakaraan dahil sa trabaho. Kasama ang asawang si Wendy at dalawa nilang maliliit na anak ay kumuha sila ng mas malaking bahay sa Kailua para na rin hindi masikip dahil makakasama na rin nila si David sa bahay. Si David ay nagtatrabaho bilang isang telephone installer pero nagpa-part-time job din siya sa isang microfilm company at dito sila nagkakilala ni Mabel. Ayon kay David, madalas siyang tinatawagan ni Orlando sa telepono at pinagbabantaan simula nang maghiwalay sila ni Mabel. Ang kanyang kapatid na si Michael at asawa nitong si Wendy ay nag-aalala sa mga pagbabantang ito, lalo na at doon siya nakatira sa kanila. Hindi sang-ayon ang mag-asawang Michael at Wendy sa relasyong namamagitan kina Mabel at David dahil nga may asawa pa si Mabel. Pero wala silang magawa. Nagmamahalan daw ang magkalaguyo. August 24, 1991, nasa bahay siya ni Orlando para sunduin si Junjun nang magsimula sila mag-away ni Orlando. Lalong lumaki ang away na nauwi sa pagtutok ni Orlando ng baril kay Mabel na nakikiusap na bumalik sa kanya. Nang tumanggi si Mabel, itinutok ni Orlando ang baril sa sarili. Kalaunan ay nakumbinsi ni Mabel si Orlando na huwag barilin ang sarili at hinikayat na ibigay sa kanya ang baril. Pagkatapos ay tinawag ni Mabel si Junjun upang tulungan siya. Ngunit pinigilan siya ni Orlando at binantaan na papatayin silang dalawa. Nang dumating si Junjun para tulungan ang ina ay sinenyasan siya ni Mabel na may baril ang kanyang ama kaya't lumabas ng bahay si Junjun at umalis.
Nagpatuloy sa pag-aaway sina Orlando at Mabel at nang matapos ang pagtatalo, hinanap nila si Junjun. Ngunit hindi na nila ito makita. Nang maghiwalay ang mag-asawa ay laging tumatawag si Mabel kay Orlando para malaman kung umuwi na ang anak nila. Ngunit hindi ito umuwi hanggang kinabukasan, bandang alas 7 ng gabi. Hinatid si Junjun ng kanyang girlfriend sa bahay ng mga De La Cruz. Dito ay sinabihan ni Mabel na umuwi siya sa ama niya. Kaya't nang tumawag si Junjun sa ama para magpasundo ay nag-away ang dalawa. Kaya't kinausap ni Mabel si Orlando at nagsorry sa inasal ng anak. Nagalit lalo si Orlando na nagmumura sa telepono at sinabihang tinuturoan ni Mabel si Junjun na lumaban sa kanya. Noong August 25, 1991, nagsimba ang pamilya ni Michael at matapos nito ay dumiretso sila sa isang birthday party kasama ang mga kaibigan sa simbahan. Nag-enjoy ang buong pamilya at alas 8 ng gabi na sila nakauwi ng bahay. Pagod ang buong mag-anak, lalo na ang dalawang bata. Kaya't agad silang nakatulog sa iisang kama. Ito na ang magiging huling pagkakataon na magkakatabing matulog ang buong pamilya. Samantala, sa bahay naman ng mga magulang ni Mabel, bandang 11 ng gabi, sila ng kanyang anak na si Junjun at kanyang mga magulang ay nasa sala. Biglang nakarinig sila ng malalakas na pagpukpok sa kanilang pinto. May gustong pumasok sa kanilang bahay at hinahataw ang kanilang pinto ng isang malaking martilyo. Mabilis ang mga naging pangyayari. Nakapasok ang salarin at pinaputukan silang lahat. Nabaril si Mabel sa ulo at gumapang siya para makatakas. Patay agad ang ina ni Mabel na si Aradina de la Cruz na nakaupo sa sofa. May tama din sa tiyan ang 58 years old na ama ni Mabel na si Santiago na sinusubukang pigilan ang salarin. Ang 14 years old na si Junjun naman ay nabaril sa may bibig, ngunit maswerteng nakatakbo palabas ng bahay. Sa itaas, ang kapatid ni Mabel na si Diego ay natutulog sa kanyang kwarto kasama ang kanyang asawa at 2 taong gulang na anak. Nang marinig nila ang mga sigaw ni Mabel at putok ng baril, ay mabilis silang tumakas mula sa isang bintana papunta sa bubong ng kapitbahay. Gusto sanang balikan ni Diego ang kanyang ama na noon ay buhay pa at humihingi ng saklolo. Pero hindi na niya ito nagawa sa takot na siya naman ang paputukan ng salarin. Si Mabel ay may natamong mga tama sa leeg, likod at binti, ngunit maswerte pa ring nakaligtas. Sa kasamang palad, hindi na nakayanan ni Santiago ang mga sugat na natamo at namatay kalaunan sa ospital. Mga 11:40 ng gabi, nagising naman si Wendy sa malakas na sigaw ng asawang si Michael. Nasusunog at puno ng usok ang kanilang bahay. Tinangka nilang buksan ang mga pinto para makalabas pero hindi nila ito magawa. Dahil dito nasawi ang dalawang batang anak ng mag-asawa. Nasa kritikal na kondisyon naman si Wendy at si Michael ay naitakbo pa sa ospital pero kalaunan nasawi din ito.
Bandang alas 12 ng madaling araw ay nabalitaang nasusunog ang isang establishmento malapit sa airport ng Honolulu. Wala naman nasaktan sa insidente pero aabot sa higit $150,000 na ari-arian ang napinsala. Tatlong magkakasunod na insidente ang nai-report sa mga pulis ng gabing iyon. Ang pamamaril sa mga De La Cruz, ang sunog kina Michael Touchette, at ang sunog sa Young's Laundry and Dry Cleaning na malapit sa airport ng Honolulu. At iisang tao lang daw ang may gawa nito, si Orlando Ganal Sr. Kinabukasan, August 26, bandang 6:30 ng umaga, habang nagde-drive si Orlando pauwi, batid na ng mga pulis ang mga pangyayaring naganap sa bahay ng mga De La Cruz, sa bahay ng mga Touchette at sa kumpanyang Young's Laundry and Dry Cleaning. Habang nagpapatrolya, nakilala ng mga pulis ng Honolulu na sina Robert Burns at George Clark ang plate number ni Orlando at sinundan siya. Nang dumating si Orlando sa kanyang bahay, nagsimula siyang lumabas sa kanyang sasakyan upang buksan ang gate sa kanyang driveway, kung saan ang mga opisyal na sina Burns at Clark ay sumigaw kay Orlando na huminto at itaas ang kanyang mga kamay. Ang mga opisyal ay nagpatotoo na sa paglapit kay Ganal na nakabunot ang kanilang mga baril. Hindi nila makita ang kaliwang kamay ni Ganal dahil itinatago niya ito sa loob ng sasakyan sa lahat ng oras. Sa takot para sa kanilang kaligtasan, inutusan ng mga opisyal si Orlando na humiga sa lupa. Ngunit hindi sumunod si Orlando. Lumapit sina Burns at Clark at hinawakan ang kaliwang kamay ni Orlando. Nanlaban si Orlando sa pamamagitan ng pagsigaw, pagsipa at pag-indayog ng kanyang mga braso at tumangging ilagay sa isang nakadapang posisyon sa lupa. Ngunit kalaunan ay naposasan din ito at ipinaalam sa kanya na siya ay naaresto dahil sa pagpatay. Dahil sa panlalaban ni Orlando, nagtamo siya ng mga pasa sa kanyang mukha, braso at tadyang, pati na rin sa ilong. Parehong itinanggi nina Burns at Clark ang pananakit kay Orlando. Ang kanyang piyansa ay umabot ng mahigit $1 milyong. Hiniling ng kanyang abogado na pababain ang kanyang piyansa at palayain ito pansamantala at isailalim na lang sa mahigpit na pagbabantay. Habang nasa proseso ang request na ito, biglang nagkaroon ng malaking pagbabago sa itinakbo ng kaso. Si Mabel ay kaagad nagbago ng kanyang salaysay. Kung nung una ay itinuturo niya ang kanyang asawa bilang salarin sa pamamaril, ngayon sinasabi niyang hindi niya nakita kung sino talaga ang namaril nung gabing iyon. Sinabi nito sa korte na mahal na mahal siya ni Orlando at hindi siya nito kayang saktan.
I got shot. My parents got shot. And my son.
Did you see the person that came into your parents' house and shot you?
No.
Wait a minute. Mabel Ganal is singing a new tune. What she does not seem to remember on this witness stand is what she said to an investigator while she was in the hospital last year. Back then, she knew the gunman, and she knew him very well.
Na-deny ang request na pansamantalang paglaya ni Orlando at nanatili siya sa kulungan dahil natatakot pa rin si David Touchette na baka tuluyan na siyang patayin nito kung mabigyan ng pagkakataon.
She said she saw her husband, Orlando Ganal Sr., standing there with the pistol in his hand. This is at page 90. She described it as a silver-colored pistol. She said that he shot her. And
Why is Mabel changing her story? Judge Marie Milks could not concern herself with that right now. She ruled that all the flip-flopping loyalties and the changing stories are part of what makes it necessary to keep Orlando Ganal locked up without bail.
alleged. Secondly, if the witness himself cannot recall specific dates, then there's no reason the defendant should be provided.
Witness safety is a concern. Mabel could lead Orlando to one key player in this case. His name is David Touchette. He was the third element of the love triangle that allegedly sent Orlando into such a jealous rage that led to death and arson from Waipahu to Kailua. Mabel admits that she continues to speak by phone to Touchette, who lives on the mainland, without Orlando's knowledge.
Noong August 30, 1991, isang bata ang nagsusnorkeling sa Mokuleia Beach. Nakita niya ang isang baril at martilyo na nakalatag sa ilalim ng dagat. Agad itong dinala sa pulisya. Hinalughog ng mga pulis ang paligid ng beach at natagpuan ang isang pares ng puting sapatos, kulay abong medyas, isang itim na jacket at isang pares ng maong na may sinturon. Ito ang dahilan kung bakit nakahubad siya nang naaabutan ng mga pulis pababa ng sasakyan niya. Tinapon na pala niya ang mga gamit at damit para itago ang ebidensyang makapagtuturo na siya mismo ang gumawa sa mga krimen noong gabing iyon. Sa bulsa ng maong nakita nila ang isang BMW keyring, mga barya at isang liham mula sa Hawaii State Department of Education na nakadress sa mga magulang ni Orlando Ganal Jr. Nakasulat sa likod ng sobre ng liham ang address ng girlfriend ni Junjun. Ang kasintahan ni Junjun ay nagpatotoo na ibinigay niya kay Orlando ang address sa telepono noong August 24, 1991. Inamin ni Mabel na simula na mangyari ang krimen, nagbago na siya ng isip. Hindi na siya makikipag-divorce kay Orlando. Katunayan, nagkabalikan uli sila at regular niya itong dinadalaw sa kulungan. Sinabi ni Mabel na nagkamali siya nang sabihin niya na si Orlando ang namaril sa kanila. Ang totoo, aniya, hindi niya nakita ang salarin. Sinabi pa nito mabuting asawa si Orlando, laging nandyan para sa kanya at ibinibigay ang lahat ng kanyang gusto. Sising-sisi siya sa kanyang mga nagawa. Nawala sa kanya ang lalaking tunay na nagmamahal sa kanya at nandyan palagi para sa kanya.
Valentine's Day, he always gave me a good surprise. My birthday, Christmas, he was a good husband. I miss him because I can depend on him. Anything I want, it's always there because he works hard for me. He works hard for me.
Mabel Ganal says her husband Orlando showered her with expensive gifts over the years, from $14,000 worth of diamond jewelry to a beaming BMW. She had it all. Mabel Ganal maintains her husband was not the gunman and that David Touchette isn't her boyfriend, but she does admit she was shot in the neck and her son in the head. She also says she lost the man who loved her with a passion.
At the time before this happened, he came to my parents' house and he was talking to me like 3 hours. He begs me to come home. He'll do anything for me to make me come home. And I was confused then at that moment.
Ganal blames herself for the death of her parents, Aradini and Santiago de la Cruz.
Now that they're gone, my parents is gone, and he's gone too, I have nobody to turn to. I come home and I think about them. I just miss them. And my family hate me because of what happened. They blaming me of what happened. They don't blame Orlando, but they blaming me. Then I look around in the house, I look what we did, and I think about Orlando. And I said to myself, what happened to our plan? What happened? They're gone.
Galit na nagsalita ang kapatid ni Mabel na si Diego. Nagtataka siya kung bakit nagbago ng salaysay ang kanyang ate Mabel.
Mabel's brother says he believes Orlando Ganal murdered his parents in cold blood. He can't forget that, and he can't understand why his sister changed her testimony today.
All three of them fault, see? I can blame on one person. It's all their fault.
Whose fault?
My sister, the boyfriend, David, and him. Orlando. Orlando killed, but I don't know why she's lying. <laughs> I don't know why.
Itinanggi ni Mabel ang relasyon kay David Duchesne na noong mga panahong yon ay dumistansya na sa kanya. Galit din sa kanya ang kanyang pamilya sa pagkawala ng kanilang mga magulang. Siya ang kanilang sinisisi kung bakit ang mga ito ay namatay nang wala sa oras. Nagsimula ang paglilitis noong March 1, 1993 at ang hukom ay si Judge Marie Milks. Sabi ng depensa na dahil sa stress, sakit na iniinda, problema sa trabaho at pera at personal na problema ng pamilya ay hindi na niya kinayang tiisin at itago na lang ang kanyang paghihirap. Dagdag dito ay itinanggi ni Orlando na may naaalala siya sa mga nangyari, dala ng matinding emotional and mental stress. Sabi niya ang huling naaalala niya bago nangyari ang mga krimen ay nakausap niya si Mabel sa telepono noong gabi bago ang kanilang divorce hearing na nakaschedule kinabukasan. Pinagtawanan daw siya ni Mabel at sinabing "I'll see you in court" at ibinagsak ang telepono. Matapos daw nito ay biglang nandilim na ang paningin niya. Nagising na lang daw siya kinabukasan sa loob ng kanyang truck sa isang beach at pawis na pawis. Kaya't hinubad niya ang kanyang mga damit at naligo sa dagat.
Pagbalik daw niya sa sasakyan ay may nagnanakaw daw ng kanyang mga damit at relo. At nang subukan niyang habulin ay nasugatan siya sa isang matulis na bagay sa buhangin kaya't hindi niya ito nahuli. Sabi ng depensa na dahil sa mga nagkapatong-patong na stress at paghihirap ng damdamin ni Orlando ay dapat hindi murder ang ikaso sa kanya kundi ang mas mababang kaso ng manslaughter. Ngunit sabi ng prosekusyon ay plinano lahat ni Orlando ang krimen. Naging matindi ang kanyang puot at naipong galit, kaya't gusto niyang manakit dahil sa panlolokong ginawa ng kanyang asawa at wala siyang pakialam kung sino man ang madamay sa kanyang paghihiganti. Pinaghandaan niya ang ginawa niya noong araw na yon. Kumuha siya ng mga baril, bala, gas at martilyo. Kaya't hindi sila naniniwala na hindi niya maalala ang mga krimeng ginawa niya. Naniwala silang alam niya ang kanyang ginagawa at plinano niyang mabuti kung paano siya makakapaghiganti sa asawang nagtaksil sa kanya at sa kalaguyo nito. Kaso ang mga walang kinalaman ang umani ng kanyang puot. Si David ay nagbigay ng kanyang testimonya sa korte. Sabi niya, "We both fell in love with each other. We made a mistake." Hindi raw akalain ni David na magagawa ni Orlando ang pumatay at mandamay ng mga taong walang kinalaman sa kanila ni Mabel. Dagdag pa niya, umalis na siya ng Hawaii noong July pa lang dahil nga sa mga tawag at pananakot ni Orlando sa kanya. Pero patuloy pa rin ang relasyon nila ni Mabel habang nasa Denver, Colorado na siya. Nang si Junjun ang nagbigay ng kanyang testimonya ay sinabi niyang lagi siyang naiipit sa pag-aaway ng kanyang mga magulang. May pagkakataong sinabihan niya ang kanyang ama na pakawalan na si Mabel at hayaang magsama sila ni David. Pinatotohanan din ni Junjun na si Orlando nga ang bumaril sa kanya. Si Wendy, ang sister-in-law ni David, ay nagsalita din sa korte. Ikinuwento niya ang mga pangyayari noong gabi nang nasusunog ang kanilang bahay. Naging madamdamin ang kanyang mga pahayag at makikita ang naidulot ng sunog sa kanyang nasirang mukha at mga kamay. Idinagdag din niya na bago ang mga pangyayari ay matagal na silang nakaramdam ng takot dahil minsan pupunta si Orlando sa bahay kahit 10 oras ng gabi para hanapin si Mabel. Kahit na sinabi nilang umalis na si David at bumalik na sa mainland ay hindi sila pinaniwalaan nito dahil nandyan pa rin daw ang sasakyan ni David. Ngunit nang ipaliwanag ni Wendy na wala pa silang oras para asikasuhin ang pagpapadala ng kotse sa Colorado, ay tila naniwala naman si Orlando na wala na si David. Kaya't nabigla ang mag-asawa na mangyayari ito sa kanila kahit alam naman niya na hindi na nakatira si David doon.
Noong April 7, 1993, si Orlando ay nahatulang guilty at nasentensyahan ng habang buhay na pagkabilanggo. Si Mabel at ang kanilang anak ay wala na sa Hawaii. Sila ay lumipat na sa Denver, Colorado kung saan nagsasama na sina Mabel at David. Pagdating ng 1994 ay nabiyayaan sila ng anak na babae. Natapos na naman ang isang totoong kwento na sana ay nakapagbigay ng bagong kaalaman sa inyo at aral sa buhay. Ano ang masasabi niyo sa nagawa ni Mabel sa kanyang asawa at ang ginawang paghihiganti ni Orlando? Huwag mag-atubiling isulat ang inyong saloobin sa comment section. Maraming salamat sa aking mga subscribers gaya ni Miss Honey Lee from Korea, Mr. Perry the Cat, Miss Rowena Takemura, Miss Lou Parker, Miss Light Worker, Miss JAJ Avocado Vlog from Bacolod City, Miss Luz Viminda Paule, and Miss Beth Nolan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.